Nauna na pong sinabi ni Senator Ping Lacson na yung idea or yung kuno ay confirmed na. Ito ay galing kay Vice President Sara Duterte. Confirmed na daw na tatakbo itong tatlong Duterte na ito. Sabi ni Senator Ping Lacson, yun daw ay pakulo lamang. Parang siguro gusto ring ilikaw na si Sara Duterte yung mga issue tungkol sa kanya. Abay, ginawa mo pang outlet itong mga kapatid mo at ama mo <laughs> para ilikaw. Pero hindi kasi yan bago. Hindi yan bago sa mga katulad ni Sara Duterte. Yung pagsisinungaling, yung panloloko sa ating mga kababayan. Siguro yung accidentally, minsan talagang kailangan natin magsinungaling. Walang problema doon eh. Pero yung intensyon na lokohin mo ang taong bayan para sa pansarili mong interes, ang sagwa, ang pangit niya. Kademonyohan ang tawag din dyan eh. Marami kayong nauto eh. Yung pang-uuto, yung panggugoyo nyo sa mga kababayan natin, isang malaking kademonyohan. Ang dami niyo pong napaniwala, ang dami niyong, or marami tayong kababayan na pilit niyong binabaliktad ang kaisipan. Kawawa, kawawa po talaga. Yung tipong ninanakawan niyo ang ating mga kababayan ng magandang kinabukasan at maayos na bansa. Yan po ang nangyayari. So hindi daw totoo na tatakbo sa pagkasenador itong tatlong ito. Nagsisinungaling daw si Inday, sabi na itong si Duterte. Naniwala ka kay Inday, sus Mariosep naman. I-jamming kanya ng husto, lalo na pagbalabag yung tanong. Balabag yung tanong. Yon. Yan kasi ang laro na itong mga Duterte. Minsan, minsan bibiruin. Okay? Try nyo magseryoso. Try nyo maging sincere. Dahil ni minsan hindi kayo naging sincere sa mga pahayag nyo. Sanay na sanay kasi kayo na nilalaro-laro nyo ang politika, ang mga pwesto nyo. Yan po ang mga, or ang naging kadalasan ay gawi ng mga taong kulang sa dunong at wala talagang pure intention to serve our country and our people. Lalaro-laruin lang. Anong sabi ni France Castro? Ginagawa nyo lang negosyo. Kung natatandaan niyo po yung sinabi ni Agot Isidro ren na you are all after the job. Or after the title rather, but not the job. Hindi kayo nagtatrabaho talaga eh. Naandyan lang kayo at palamuti. Okay? Palamuti lang po kayo. At kayo pa yung may ganang maghari-harian, mga litsugas kayo. <laughs> Hindi na daw ako babalik sa politika, sabi nga na si Digong, tapos na po ako, laos na ako. Yun naman pala eh, aminado kang laos ka, pero bakit pilit kang nagsusurface? Pilit kang nagiging or gusto mong maging relevant? Bakit ang dami mong pinakikialaman sa mga issues ng ating bansa?
Take note, yung pangingialam na ng si Digong ay hindi naman talaga para sa kabutihan ng ating bansa. Para sa pansarili ring interes ng litsugas na ito yung kanyang pangingialam. Ang naiwan sa akin siguro yabang. Hindi lang po yabang, yung kademonyuhan po na andyan pa. Sasabihin nyo na naman, yabang. Yung tipong, okay, inamin niya na mayabang. Okay. Sa tingin mo, yan ang nakikita ng tao sa'yo? Hindi po ah. Kademonyuhan ang nakikita ng tao sa inyo po. Saan ka, ano daw? Dali lang. Saan ka nakakita na nagsama ang tatay pati dalawang anak magtakbo ng senador? Anong gagawin namin sa Senado? Buti naman alam mo. Katulad nung sana ay tinanong mo na sa sarili mo bago ka naging presidente kung may magagawa ka ba? Or gusto mo lang utuin din ang sambayanan, ang ating mga kababayan, ang mga Filipinos, katulad ng pag-uto nyo sa mga taga Davao. Sana hindi na lang kasi, ano ho, ano daw gagawin nila sa Senado? Katulad ng anak mo na si Sara Duterte, anong gagawin niya sa Malacanang? Sige nga. Good luck.